Video yan? Ayan na. Hi guys! Part two guys, pagpapalipad na ako ng aking saranggola. Ako na may. Extra dyan, ano dyan ang extra.
<laughs>
Ayan na po, lilipad na naman again. Ayan na siya guys. <laughs> Panalo ba? Oh!
Hindi po siya marunong magpalipad po.
Halat na sa rupa. Dapat taliputin ko muna.
Ano, ano mo? Alin mo na na video.
Isa siyang malaking hotdog.
Ako, di nga eh. Ulan. Ayan.
Para po siyang...
<laughs> Toink.
Ay!
<laughs> Ay, yan na po.
Natakdag si Torcido!
Oh.
Ayan na po ang katapusan.
Ayan na naman guys. Wala nang lilipad. Parang hangin guys.
Dali, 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 dali. Tonong ko, tonong, tonong, tonong.
Initin guys.
Oh, para, tara.
Sige, mag-picture ka.
Ang init.
Digdi ka mag-picture. Ate.
Ano ba?
Sige. Sige. Sige.
Diyan ka lang dapat yan.
Sa gilid na baga.
Parang ano?
Ayan na po. Ano, nababaliw na po ang kanyang salang, saranggola.
Ayan na siya.
Ayan po, nakikichismis lang po. At yung isa naman, oh, ganyan, tignan mo po. Ay, ito po siya.
Ano daw?
Ayan, ayan. Tapos na guys.
Ayan po yung ano, nag-itim dahil sa araw.
Ay, bullshit. Okay na ko.
At eto naman po yung gwapo. Ayan na po, lilipad na po siya.
Turusan mo pa ya.
Ha?
Yan na po, turusan mo.
Wala ka, paros pa na magturos.
<laughs> Yan, yun na.
Thanks ka na dyan. Tama.
Yun na siya.
Bako sana dyan na.
Okay. Nag nag-iisang oras na tayo.
Oh
Tara, tara,
Oops!
my God!
tara.
Bako dyan!
Ayan na siya.
Ala, nasabitan! Ala!
Uy, di mo yan. Yan, very good.
Ay, <laughs> bako dyan!
Oh, yeah, di mo na pagbabaan.
Digdi ka!
Nasa kayo? Oh, ako maturo?
Bako maya dyan na. Ayan.
May ano, ano, giniso, ano.
Yan, dali-dali na po, guys.
Ayan na yan guys. Ayan na. Ayan guys.
Ayan na po yan, guys.
At yun naman po yung saranggola ni Kuya Mark. Ayan po.
Kulay puti lang.
Yung kulay blue po. At, at ayun naman oh, magsasabit na sa puno.
Digdi lang, oh. Ayan, yan.
Hi guys. Ayan guys. Lilipad na po ang aking saranggok. May bagong kulay itim. Kung kanino naman po yun. Ay, sit down.
At ito po yung maitim na maitim.
May katagal.
Ito po yung kanyang torsido. Ayan pong violet.
Ay, agoy, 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 agoy.
Ito na.
At yun po, nag-aagoy-agoy-agoy na siya.
Oy!
Hindi yan lalaglag. Turusan mo pa.
Agoy nang si Boradol. Agoy, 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 agoy. Ang init guys. Sayang kang, ay, alalala, agoy, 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 agoy. Agoy, di ka.
<laughs> Parang baliw!
<laughs> Pwede na yan. Bugkusan na lang. Ya, bugkusan ta na sana.
Di, amin na, may. Tama na yan.
Bugkusan mo na dyan na. Dyan mo na ma.
Ah, ang kanyang puwet ay ang dumi-dumi.
Oh my God.
<laughs>
Sige pa, turusan mo pa!
Agoy, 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 agoy.
<laughs> Tama na!
Ayun po.
Sige pa!
Ay, nadamay po. At saka, ayun yung, it, ano.
Sige pa! Abutan mo kay Kuya Mark!
Masabitan, di mo?
Kulang at Rosila.
Sabitan na dyan, no! Uy, lapa!
Oh!
Sulaw!
Ah?
<laughs> So, itong, nag-ikot-ikot.
Ano? Mine.
Nawara. Sabitan mo lang!
Sige na!
Sabita!
Straight yan, straight!
Ikaw man.
Ah, agoy, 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 agoy.
Diamond yan!
Dito na guys ang video guys.
<laughs> Ito man na.
Ang video guys.
<laughs> Agwi, agwi.
So ayan guys.
Hindi mo video ano? Hindi mo video ano?
Dito na guys ang aking buradol. Guys, ganito gumawa ng buradol.
<laughs> Sabitan mo na dyan ya, oh.
Ayan.
<laughs> Ganyan guys. Sana yung buradol ko guys. Basta yun guys, na white. Ayan. Ayan.
Hey guys!
Sige guys. Woo!
Straight!